Mga ibon, panibagong araw na naman po. Thank you, Lord. So, lilinisin ko nga po yung ating altar.
Hoy, hindi. Mamaya, kakain ka pa kanin.
Tulong lang po natin para malinis to. Totally. Lapit natin yung ating camera para malinis totally. Yan. Ayan. Dito tayo maglilinis. So, ito yung Holy Family natin. Lapit natin. Ito yung Holy Family natin. Ayan, tingnan nyo. Yung Holy Family natin para sa Kapaskuhan. Ayan. Tingnan nyo, rinig na rinig na ako kasi may bike tayong bago. Hello guys, hello guys. So, lilinis lang tayo. Hintay lang kayo. So, palitan natin siya ng damit. So, ayan. Damit. Palitan natin ng damit. Palitan natin pagpalit ng damit. Ito muna gagamitin natin. Yung binili natin. Wala nang kalat. So, ito ipapalit natin sa damit ni Niño. Ayan o. Yung po, black siya. Papalitan pa natin bago magpasko. Puti naman. Ayan guys, palitan na natin siya. Dandahan din yung pagpalit. Para saktong-sakto. So, bawal yung Makita. So, thank you po kay Architect Ronnie dito. Takpan lang po natin. Bawal po kasi makita to habang papalitan ng damit. Kasi bawal po yun. Ito yung damit niya dati kasi ito yung papalit natin. Lang po ah. Yan po, nakabit na po natin. Nakabit na po. Lagay lang po tayo sa likod tapos tagalin na po natin ito. Yan. Yan. Kita niyo naman po, ipalitan na natin siya ng black t-shirt. Tapos ito naman po ipapalit natin. Yan, Diyos ko po. Yan, tapos balak po pala. Ayun, may tali po pala yan. Yan, yan. Ito na yung ano natin. Lagay ng pera na black. Sabit natin dito. Yan, tapos tapos na tayo. Ito po natin. Tapos, ano, tawag dito. Tapos natin ito linisin. Tapos tayo maglinis dito sa damit niya. Ayos naman natin yung mga kalat. Para walang masyadong kalat.